Nung nakaraang araw, medyo namroblema rin ako dito dahil sa kakaronda-ronda, tumawag sa akin yung Philippine Airlines, nadagit yung AirAsia. Ronda-ronda lang sila. Ang bababa ng lipad. Hanip. Marunong na sila sa ano, groupings. Ayan, paikot-ikot lang sila. Pinaparonda ko tanghaling tapat para lumakas yung ano, resistensya. Ayan o, medyo hindi pa sanay. Nawawala pa. Lakas ng hangin. So what's up mga birdie natin dyan? So Haring David, masaya ako kasi nagpaparonda ako ngayon ng mga kalapate. Anong haba na ng mga resistensya nila dati. Nung pag-umpisa ko sa pagkakalapate, napaka-disappointed ko kasi minsan rumoronda 2 minutes, 3 minutes, 5 minutes, pinakamatagal na siguro yung 10 minutes, may kasama pang dapo-dapo. Nanonood ako, nag-aaral ako kung paano mapalakas yung mga resistensya ng mga kalapate. So, nag-start ako sa pagpurga, tas sa vitamins, tapos nag-umpisa akong magbato ng 10 kilometers air distance. Tapos hanggang papalakas na ng, papalayo na ng palayo hanggang pinaka-maximum ko yung 50 kilometers air distance, binabato ko sila. Tapos minsan may mga hindi na rin nakakauwi, tas yung iba nakakauwi. Napansin ko talaga, lumakas na yung resistensya nila. So sa isang fancier, nakakatuwa talaga yun. May hawak akong ibon, young bird to eh. So kung makikita nyo, tignan nyo yung likod ng, huwag ka kasi umikot. Tignan mo yung likod ng ano, likod ng ulo. Para siyang ano eh, mohawk. Oh, ang ganda niyan. At saka yung mga nagkakalapate, ang unang tinitignan dyan, yung mata. Diyan nila madidistinguish kung maganda yung ibon. Pero tignan nyo naman yung mata ng kalapati ko. Dalawa yan. Ang ganda. O, kaya dapat pagka bibili kayo ng kalapati, titignan nyo yung mata kung dalawa. Bonus na lang kung may third eye yan. At saka tignan mo yung ano nyo, yung pakpak niya. So, tingin ko itong ibon na to, speed bird to kasi yung texture ng pakpak niya yung parang balisong. Oh. Ayan. So, ito, napakagandang ibon ito kasi nung nakaraang araw, medyo namroblema rin ako dito dahil sa kakaronda-ronda, tumawag sa akin yung Philippine Airlines, nadagit yung AirAsia.
Problemadong problemado ako paano yung AirAsia, yung eroplano ng AirAsia nandiyan na sa trapdoor ko. Ngayon, ang response ko sa Philippine Embassy, sabi ko, makikipagtulungan ho ako pero bigyan niyo ako ng panahon kasi hindi pa nakakapasok dito sa trapdoor eh. So pag nung nakapasok na sa trapdoor, binigyan ko kaagad ng mga vitamins, tas pinaano ko muna yung pinagpahinga ko ng overnight. Tapos yung overnight na yun, hindi naman inabot ng gabi. Tapos nung pagdating nung umaga na, pinakawalan ko na rin. Tapos masaya talaga yung AirAsia na nakabalik yung eroplano nila. So ibang klase mga dinadagit nito, hindi basta-basta. At saka ito, ang mga batuan nito, mga 100 kilometers. So hindi siya naliligaw dahil naka-Waze naman to eh. Matalino tong ibon na to eh. Kung hindi niya, kung minsan kasi nililigaw ng Waze eh. So nag-google to, nag-google map. Ganito to katalino tong ibon na to. Kaya paboritong paborito ko to eh. Ito pa ang isang trivia dyan. 'Di ba yung mga fancier, para ma-distinguish nila na maganda ang isang ibon, nakakonforme rin yan sa linyada, yung line. Pero ito, hindi ko alam ang line nito. Hindi ako sure eh. Baka kasi ang line nito either one way o two way eh, yung line nito. Kaya hindi ko masigurado. Pero bahala na kayong manghula kung anong linyada nito. Pero maganda to kasi bumabalik to. Pagka binato mo to ng kahit saan, babalik to. Speedbird to, minsan nga lang pag napagod, tap, ano muna, dumadapo sa gabi. Tapos pag nakakita ng mga biraus-biraus, ayan, ano muna siya dun, mag happy-happy muna siya. Pero umuwi naman to kinabukasan. Ayan.